Hala! Sa loob!
Bigat naman ito.
Tao na ta.
Aray!
Wala.
Ay, nako. Ano ulam?
Sige, kaon na mo. Wala, kaon na mo.
Dick, kain na oh.
Sige, pinupunasan ko lang tong plato eh.
Kala mo titira ka namin, di uy.
Pambira naman to, tira niyo ako.
Tara na. Bukas makalawa, alam niyo naman kung ano uli mahukay niyan. Kutsara tinidor na. Tignan niyo.
Kaon ka.
Isda na naman.
Buti nga, may isda eh.
Tom!
Bakit? Oh, asa yung pagkain ko?
Ya. Kanina ka pa eh. Padugay-dugay ka eh.
Wah! Wait! Dick, nasa ka? Dito. Eh, ba't parang naglaho ko parang bula?
Multo ka na ata, Dick eh.
Ay! Oh, teka, teka. Kalma lang. Dick, paano ginawa? Paano ka nawala? Dick? Dick?
Kurida kuya, walang yaki.
Sorry. Dick, paano ginawa? Paano ka nawala?
Ewan ko, pinunasan ko lang itong plato eh.
Uy, powerful na plato na.
Wah! Wait! How?
Invisible ka na ata eh.
<laughs> Invisible na ako.
Ako naman, ako naman.
Dali, dali. Dick? Dick, kung talaga invisible ka na, makakatakas na tayo.
Oo, oo, oo.
Subukan mo nga lumabas sa pinto.
Ayan pala eh.
Ay, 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 ay,
Hindi tayo lumaya.
Invisible na ako.
Ay, bigla.
Ay, ano nangyari sa'yo?
Ay, pa ako naipit. Ano gagawin ko?
Diretso lang, diretso. Ilag dito ah. Uy, Bin! Ba't dito mo nilalagay yung scooter?
Yan na naman. Nakalimutan ka na naman itabi.
Diretso lang. Dahan-dahan. Dahan. Dahan-dahan. Ayan, dahan-dahan. Oh, sasakay na tayo. Aha.
Yay!
Oh. Yan.
Okay na?
Yan.
Yay!
<laughs> Convertible pala to. Ngayon lang ako nakasakay sa ganito. Wow!
Top down to.
Anong model to?
Model 2004.
Oo. Kinuha na namin.
Oh.
Lalo naman.
Ready na ba tayo?
Umpisa mo na.
O, game.
Start ko na ah.
Okay.
Oo.
Start!
Hoy, ano yung tunog na yun? Bakit ganun?
Sports car! Kargado eh.
Sports car. Ha?
Kailan mo pinakarga?
Eh, pinili natin, kargado na yung makina, di ba?
Ah, <laughs> oo nga pala.
Oh, ready na. Lalabas na tayo ng gate, ha? Oh. Oh, oh. Hams, hams. Oh, kapit. Oh, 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 oh. Okay.
Wow.
Yan.
Sarap talaga ng hangin. Iba talaga pag convertible, no?
Naku, lalaking butas ito. Lubak. Oh. Malubak to. George, Ano ba to?
Grabe naman.
Ba't di mo reklamo to sa homeowners?
Huwag mo na intindihin yun. Pagdating mo sa expressway, patag na rin yan.
Tahimik ka yata ngayon. Himala.
Walang himala. Ang himala ay nasa puso lang ng tao. Nasa puso nating lahat! Ah!
Oh!
Miguelito!
Pare!
Pare!
Kumusta?
Kumusta na?
Pare. Oh. Oh, ba't nandito kayo?
Miguel, sino sila?
Pare, kailangan na namin, ah.
Miguel, sino sabi sila eh?
Schoolmates natin. Sandali lang, ah. Camila, mas mabuti pa yata kung pumasok ka muna sa loob at susunod ako. Pagkatapos, sabay tayo mag-aaral ngayon.
Pangako?
Oo naman!
Sige. Naniniwala naman ako sa'yo eh. Basta, aantayin kita sa loob, umulan man o bumagyo.
Okay, good. Okay yan.
Pumasok ka na doon sa loob at susunod ako.
Mukhang takot yata to, pare.
Pambihira naman kayo. Hindi ba kayo makapaghintay?
Sige na, ilabas mo na. Tol, sama ka ba?
Paano si Camila?
Pare, naghihintay ang scorer doon.
Marami.
Ganun ba? O sige, tara.
Tara.
Miguel!
Huh?
Saan ka na naman pupunta? Anong oras ka na naman uuwi?
Sandali lang, ate. Magre-research lang. Para sa school to.
Eh, teka, ba't?
Magandang gabi sa'yo, Miguel. Eh, ba't kasama mo yan? Nagdadrive pa. Eh, di ba janitor lang yan?
Nakisuyo lang ako sa kanya para ayusin niya yung lababo natin.
Ganun ba? O sige, mauna na ako.
Tara na.
Saan kayo pupunta?
Ingat kayo.